Ang sakit ng tahi ko. <laughs> Mas masakit pang humatsing kaysa mag-TikTok eh. Grabe. Oo. Patching ako malakas. So, ayun, may nag-comment, magkano po binigay ni Ma'am Rosmar? So, ang dami nagtatanong nito, ngayon ko lang re-replyan, ngayon ko lang nasipag mag-reply. <laughs> So, ito, ito, chinat ko siya. Kasi nga hindi ako nakapunta kasi four days pa lang, ah, four days pa lang nun si Thalia. Kaya hindi ako nakapunta. So, nag-send na lang ako. Nag-P M ako sa kanya kung anong GCash, ganun. Tapos, ayan, sinendan ko na lang. Ayan. <laughs> Ayan, tapos sinend ko sa kanya. Sabi niya, ang laki naman. Thank you po, Ninang. He love, love. Maraming salamat po. O, pak, Ninang na naman ako. Matanda ako na talaga. Ayan, magta thirty na kasi ako, guys, sa uh, February twelve. O, sino pa mga gusto maging inaanak ko dyan? <laughs> Charis. Ah, check na naman ako. <laughs> Sakit sa tahi. Ay, mali. Oh my gosh. Takot talaga ako sa dilim. So, ayan guys, mag-skincare muna tayo bago ako matulog. And Rosmar Kojic Papaya Set ang ginagamit ko para walang pekas melasma kasi tumatanda na tayo, magta thirty na tayo, hindi lang halata. Charis. Ayan. So, tapos ako maghilamos. Magto-toner and ano muna ako. Ito guys is maganda kasi nakakatanggal din siya ng mga pimples, dark spots, peklat, at nakakaputi. At ang bango na ito ha, amoy Kojic Papaya. Alam nyo guys, super bilis nito makatanggal ng peklat kasi alam nyo pag sinabing Kojic, diba? Super tindi. Pero hindi siya mahapdi, hindi nga siya namumula oh. Ang bango pa. Hindi siya yung parang matapang na amoy alcohol, ganun. Eee. Kaya hindi nga ako nakakaligo, tinatamad kasi ako. Pero skincare is life na lang. O may sunscreen siya, meron siyang panggabi. So, gabi na. Kaya panggabi ang ilalagay ko. <laughs> Ganda oh. Super ganda ng consistency. And anim na yung laman. Dalawang sabon, dalawang cream, isang toner. two forty-nine lang. Pwede to sa mga twelve years old pataas, buntis at lactating. Search nyo lang. Rosmar Kojic Papaya Set. Pack. Oh, ito yung walang filter. Ito yung zoom. Ayan, kita pa yung cream. Ayan. Mm, may tiniris pa ako. Nakita nyo guys, ang ganda sa face. Oh. Mm. Oh, siya, ready to tulog na. Ay. And after that, pag natuyo na tong face ko, doon ako maglalagay nitong Kojic Papaya Serum natin. So, body-body sila nung Kojic Papaya Set. Ayan, ganito siya guys. Charan! Mm.
Ayan siya guys. Amoy Kojic Papaya. Pagka natuyo na, saka mo pahida nitong Rosmar Kojic Papaya Serum. Intended din to for Pekas Melasma. And pwede rin siya sa twelve years old pataas, buntis at lactating. And sa lahat ng maitim, kunyari singit kuyukot mo, pwede mo rin lagyan nito kasi whitening effect din siya. So, i-check out nyo na agad. Lagay mo lang Rosmar Kojic Papaya Serum. And kung maitim ang iyong singit kuyukot, Rosmar Inguinal and Butt Cream. Kung maitim ang kilikili, Rosmar Underarm Cream mo na yan. Basta orange sa singit kuyukot, yung, ay hindi, orange sa singit kuyukot nga, pink sa kilikili. Siyempre, Rosmar Dium is shake before use. one ninety-nine ninety-nine na lang ngayon. Kaya guys, i-check out nyo na agad yan. Good night!